Sa for today's video, aduna na sa tayong magandang dilag, magandang dilag, magandang customer na magpapatrim. Ah, kunti lang ang kanyang ipapakuha. Ayun. Papagandahin, mas lalong papagandahin natin sila mga kadagsa ang kanyang gupit. Ah, trim lang, bale straight lang po yung kanyang request. Yan, may share ako mga kadagsa kung paano maggupit ng straight lang na uh, simpleng-simple. Ganito mga kadagsa, mag-straight po ako. Ayun. Tapos straight. Ganunin ko kagad yan mga kadagsa. Ayun. Ganun po ako mag-straight ng, if mag maggugupit ako ng pa-straight na style. Yun. Tama. Tapos, ganun pa ako mag, ano, maggawa ng gupit na pa-straight ang style ng kung paano mag-straight ng buhok na straight talaga na yan pag tapos ganun niya, no. So, tapos ano naman, hindi masyado i-freeze lang ang buhok pag hawakan sa ano, sa tumoy. Anong Tagalog yan ng tumoy? Dulo. O, kasi pag i-freeze natin ang dulo, pag gupit mo, maano yung buhok, medyo li, lilikot, uh, yun, hindi ma makikita ang quality sa pag-straight kung paano. Makita mo mga kadagsa, straight na straight yan, no? Hindi pa yan naka-blower, pero straight na straight na yan. Ganun yan mag-straight pag simpleng style lang yan, pero ay simpleng tingnan, pero gawin ko, gawin, gawin natin kung hindi marunong, hindi talaga yan mag-straight. Yan lang ang isi-share ko. Ini, loko pa man sa medisina. Yun, ganun din na lang yung kadagsa. May mga konting, ano, kita mo, isang tirada lang yan, oh. Wow, straight na straight na, oh. Okay. <laughs> Kain ko na si ma'am. Yan. Wow. Angit. Ganda ni ma'am sa video. Bye-bye. Bye-bye sa ma'am. Bye-bye.